Mga ka-vlog, ito. Kumuha ako ng bigas dun sa isang kabang binili ko. Isasalin natin dito ngayon. Ito. Ang hirap ng isang kamay lang. Paano ko ito maisasalin? Yan ang problema. Try natin isalin ng isang kamay. Baka tumapon ha. Ano yung mga ng kamay la? Pababa.
Mami, ako mahahawak. Bilisan mo, lalabas na ako.
Hawakan mo. Baka tumapon.
Ah, amin na ako nahahawak.
Ay, ito hawakan mo itong puti.
Anong puti?
Itong ba...
Oh.
Hawakan mo ng dalawang kamay. Baka malaglag yan. Yan. Mga ka-vlog. Konti na lang masasalin ko na lahat.
Huwag mo kukuhanin yung kamay ko, ha? Oo, hawak, bitawan ko na. Ito dapat kasi ginamit mo eh. Hindi yan malapad yan eh. May tiyak na may mahuhulog dito dyan eh.
Yan mga ka-vlog. Nasalin ko na. Like, share, and follow nyo lang. Para sumikat naman tong pinaghirapan kong pagsasalin ng bigas. Thank you mga ka-vlog.